Bali magandang, ano ba oras ba? Tanghali sa inyong lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in. Si Madam, baka may gusto ko lang ng batiin or shoutout.
Babatiin ko yung pamilya ko sa Dumaguete.
Dumaguete. Ayan. Boss, baka may babatiin ka lang.
Shoutout sa mga boss ko.
Boss, baka may babatiin ka lang.
Wala na.
Wala na.
Wala ka dito, boss eh. Mahusay mga to.
Galing na ba kayo dito? Sabi ni ano? Boss, ako sakali pag makuha nyo to first car. Oh?
First na first car po.
Tumatawad na nga ito, boss. Wala ka pa eh. Okay?
<laughs> Mag-asawa po kayo, no? Boss, wala ka na gusto pang batiin, boss? Wala na. So yan mga bossing, bali papakita ko muna sa inyo. Yung nakursuladaan nila, boss, bali kakarating lang nito. Mazda Tribute na 2005 model, registered. May sunroof na rin yan mga boss. Madam, sagot na talaga yun. <laughs> Sabi niyo, naiiya na eh.
Hindi na kaya.
185 sagad na yun. Kahit mga 188 sana.
84. <laughs>
<laughs> Nabawasan pa. Madam, dito talaga madadagdag.
184.
185 lang talaga. Gano'n na kayo katagal nagbabalak bumili ng sasakyan?
Matagal na po. Pa lang, gusto na. <laughs> Kasi wala eh.
Pero ano nararamdaman mo ngayon? Bigla lang balakan nyo?
Hindi naman.
Hindi naman. Sige na nga. Test drive nyo.
<laughs> Bye.
<laughs> Happy ka naman. Hindi makapaniwala sa tao.
Yes, sobra.
Hindi. So yan mga bossing, bali hindi ko na sasabihin yung asking price natin. Pero basta binigay na natin ng 185 only para sa first car nila. Boss, thank you so much. Nyar, test drive muna, test drive. Wala muna sahod. <laughs> Wala. <laughs> Nyar, wala muna sahod.
Mahusay manawad yan, bossing.
<laughs> Oo ah, mahusay nga.
Oo.
Boss, madam, matanong ko lang.
Sabi lang tayo, boss.
Gaano mo katagal parang pinag-aralan yung talaga tawaran si AC ah?
Matagal na po.
Eto ha, huwag ka magsisinungaling. Gwapo ba talaga si AC sa personal?
Sobra.
Ayan! <laughs> Sa'yo na, 185, bibigay ko na. <laughs> Lan! Ay, hello po. Wala mo na sahod ha?
Okay lang, boss.
Ha?
Lagi naman ganun.
Ha?
Tayo tayo dyan.
Tiga Dumaguete ba? Tiga Dumaguete pa kayo, boss? Wala? Happy naman kayo, boss? Madam.
Sobra.
Eh, mga bossing, lahat all the way. All power na yan, mga bossing ko ha. Parang brand new ang loob niya na. Ayan o. Orig paint. Ayan o. Ayan o. Parang brand new ang loob niyan, mga bossing ko ha. Kitang-kita naman, may plastic pa yan. So, binigay na lang natin for only 185,000 ha. Madam, may jacket ka ba? Kukulangin yan. Patay ka. Tingnan mo naman aircon niya, no? Nangungurot. So, yan mga bossing ko. Bali, walang sahod sila. Boss, sinipon na ba? Patay, baka sinipon na. Rico, working pa. Mga ilaw-ilaw niyan, tol.
Ano mga headlight, boy?
Mga headlight, tol.
Yan, headlight. Ayan, maraming maraming salamat sa Senior Roma sa pag-sponsor, ha. Maraming salamat po sa pagbigay nito. Ba't inaantay niyo ba ako? Madam, ba't inaantay mo pa ako? <laughs> Madam, pahingin na lang ako ng ID. Doc! Ano ba yun?
Hindi ko?
ID. Ito.
Sa akin ah.
Siyempre, first car niyo ba talaga yan, madam? Ano nararamdaman niyo naman ngayon?
Sobrang happy.
Ikaw, boss.
Galak na galak.
Yung tunay lang.
Masaya mo sir.
Happy naman. <laughs>
Pwede ganito lang.
Ayan. Boss, thank you so much ha. Padala na lang po na ito. So, ayun mga bossing ko. Bali, reserve na po yung Mazda Tribute. Pasensya na po sa lahat ng mga naunahan doon na sa mga kausap ko. Boss, thank you so much po.
Thank you po.
Happy oh, ganda lang ito. <laughs> Matagal ba talaga pinag-ipunan talaga?
Yes, isang taon pa yun, boss.
Patay na naman, ah?
Mahigit. Isang taon mahigit pa yun, boss.
Happy, happy. Nag-ano pa to, oh?
Sobra.
Negosyante oh.
200 nga, boss eh.
Ay, tumawad, 150.
Tumawad pa rin, 150 na nga lang eh.
Ah, boss, thank you so much po. So, ayun mga bossing ko, bali magpi-picture taking na lang po kami at congrats po kila bossing sa kanilang na-avail para sa kanilang first car. Talagang nakapagpasaya tayo ng ano.
Ito, boss.
Ayan! Yabang naman, naka-Mazda Tribute with sunroof pa. Ayan oh. So, picture taking lang, boss. Oh. Walang sahod si Junior. <laughs> Ayan oh, babalikan na raw. So, ayan, bali pinark na natin kasi babalikan na raw nung nagpa-reserve. Ayan. Guwapong guwapo. Ay, yayabang ko na rin pala sa inyo mga bossing ko itong Mazda Tribute ah. Registered, orig paint, naka-sunroof. Maayos na maayos yan mga bossing, parang brand new. Yan ang loob niya, no. So, sold na po ito, ha. Babalikan na raw nila eh. Talagang hindi na pinagbukas. Hindi na pinagpabukas. Fresh ba naman? Aw-awan na.